Hi, kami pala ang pamilya Dales at ngayon ay uuwi kami ng Pilipinas. Kami ay nandito ngayon sa airport ng Vancouver dito sa Canada at papauwi na kami ng Pilipinas. Matagal-tagal din kami hindi nakapagbakasyon at ngayon ay pauwi na kami. Kami pala ay nagtatrabaho dito sa Canada bilang isang healthcare aide. Medyo matagal kami hindi nagbakasyon. At galing pa kami sa Saudi Arabia at nagdiretso na kami dito sa Canada. Mas madali kasi ang proseso pag galing ka sa ibang bansa. Pag sa Pilipinas ay medyo matagal. Kaya nag-decide kami sa habang tatrabaho kami sa Saudi Arabia ay doon na kami nag-apply at nagrekta na kami papuntang Canada. At may anak pala kaming isa na si Caleb Jacob. At ito na siya at nakita na kami. At almost a year din di kami nakita. Ipinanganak namin siya sa Saudi Arabia pero nag-decide kami na iuwi siya kasi balak namin na lumipat ng ibang bansa. Okay din naman sa Saudi Arabia, lahat naman ay libre. At syempre, ang sahod mo sa Saudi Arabia ay walang tax, hindi katulad sa Canada. At sa Saudi Arabia, libre ang bahay at may bayad ang bakasyon. Hindi katulad sa Canada na kami rin ang babayad. Pero bakit kaya nag-decide kami pumunta ng Canada? Ikwento ko mamaya kung bakit kami pumunta ng Canada. At to cut the long story short, kaya lang kami umuwi ng Pilipinas ay para sunduin ang anak namin na si Jacob. Iniwan kasi namin siya dito sa Pilipinas. Iniwan namin siya yung two years old pa lang siya. Pero nag-stay siya sa amin doon sa Saudi Arabia ng two years old. Doon din kasi siya pinanganak. Nag-decide namin na iwan muna namin siya sa Pilipinas para makapag-ayos kami ng papel na papuntang Canada. Medyo na-depress din kami ng asawa ko nung kami ay nasa Saudi Arabia at iniwan namin ang anak namin na si Jacob sa Pilipinas. Nahirapan din kami mag-adjust na wala siya kasi matagal din namin siya nakasama. Ganun din si Jacob na hindi lang sinasabi sa amin ng aming mga magulang na tuwing umiiyak at nagkakasakit ang anak namin na si Jacob ay kami ang hinahanap. Pero tingnan mo naman yung mga sakripisyo na ginawa namin ay nagbunga na. At ngayong araw ay magkakasama na kami dito sa Canada. At ito na nga, lumapag na kami dito sa Canada at okay naman ang mga biyahe namin. Ang problema lang ay nagkaroon kami ng jet lag. Na-delay yung aming pagtulog. Yung talagang tanghali pa lang ay na, inaantok na kami at natutulog. Ganon din si Jacob. Pero ngayon nakapag-adjust na rin si Jacob. At nandito pala kami sa Meaford, Ontario, dito sa probinsya ng Canada. Maganda kasi yung lugar na to at napakatahimik. Probinsyang probinsya talaga. At napakabait din ng mga tao dito. Kahit papano nakapag-adjust-adjust na ang anak namin, <laughs> lalo-lalo na sa temperature. At dinalaw pala kami ng kaibigan namin na Canadian. At tuwang-tuwa siya sa anak namin.
Ba't nga ba kami nag-decide na pumunta dito sa Canada? Unang-una ay mayroon tayong pagkakataon na maging permanent resident dito na hindi katulad sa Saudi Arabia. Pero sa Saudi Arabia naman ay napakaganda rin. Libre lahat at higit sa lahat walang tax. Yung libre ang bahay mo, libre transportasyon mo, may food allowance ka pa. At pag may bakasyon ka, ay libre pa yung ticket mo at may one month salary ka pa. Dito sa Canada ay walang ganan. Lahat dito ay may bayad. Pero nag-decide pa rin kami na pumunta dito. Kasi yun nga, yung magkakaroon ka na pagkakataon na maging P R. At syempre maganda din ang sahod dito, malaki din. May tax nga lang pero same lang din. At ngayon magbabayad din kami ng bahay dito. Hindi katulad sa Saudi Arabia, libre. At sa ticket ay kami rin na magbabayad. At syempre sa one month na bakasyon namin ay hindi yun bayad. Pero okay pa rin naman, parehas lang. Mga nakakailang taon pa lang, nakaisang taon pa lang kami dito, nakaipon na rin kami. Medyo tipid-tipid nga lang kami ngayon dito sa Canada. Hindi katulad sa Saudi Arabia, <laughs> lahat ng sale, lahat ng pupuntahan namin ay nabibili namin. Kaso wala rin kaming ipon. <laughs> At ang pagkakaiba nga lang dun sa Saudi Arabia ay may bayad yung schooling na medyo mahal na hindi ko kayang i-provide sa pamilya namin. Kaya naghanap kami ng much better at mas friendly sa pagbubuo ng pamilya. At napili namin tong Canada kasi meron ditong child benefits. Yung anak namin ay may allowance na binibigay ng government. At higit sa lahat, libre ang pag-aaral. Kaya dito namin napili. Yung magtatrabaho na kami dito at may chance pa kami maging P R at maging Canadian citizen. Hindi katulad sa Saudi Arabia, kahit gaano man katagal, ay hindi tayo magiging citizen doon. At higit sa lahat, walang kasi type yung culture nila doon sa Saudi Arabia. Kaya nag-decide din kami na lumipat. At dito naman at nakaka one year na kami. At okay naman dito sa lugar na to, dito sa Canada. Mababait yung tao. Hindi naman one hundred percent mababait yung tao. Meron din mga racist, pero halos ay mababait, parang sa Pilipinas. Yung di lahat ay mababait, pero halos mababait din. Alam ko marami na ako naririnig tungkol dito sa Canada na napakahirap na na magproseso ng work permit at P R, permanent resident. Pero nagtry pa rin kami, kahit anumang negative na naririnig namin. Sabi nga kung puro isip-isip ka lang tas di ka gumagawa, eh walang mapapala. Kaya tinry pa rin namin at sumugal kami. At naging okay naman at magkakasama na kami ditong tatlo.
Pero hindi pa kami P R. Mag-a-apply pa lang kami after two years kasi wala pa kami two years dito sa Canada. At sana maging P R din kami para hindi na kami mahirapan na mag-renew ng work permit namin. Mag- mabait naman yung employer namin. Kaya okay na okay. At hindi muna ako pumapasok kasi inaasikaso ko ang anak ko. Lalo-lalo na <laughs> Tagalog ang salita ng anak ko. At kailangan niya mag-adjust kasi papasok sa, sa eskwelahan na English. Ah, nakakaintindi naman siya ng English. Ang problema, hindi siya nakapagsalita. Kaya malalaman natin kung ano mangyayari. Sana makapag-adjust siya na mabilis. Pero ang mga bata naman ay mabilis makapag-adjust. At na-enroll na namin siya sa preschool dito sa amin, malapit sa trabaho, sa school. Pati meron din namang libreng bus dito na sumasakay siya. Ang problema lang, eh, ayaw niyang pumasok. Pero sana naman pumasok siya sa mga ilang araw pa. Madali lang namin siya na-register na pumasok dito. Na wala nang cheche bureche na hinahanap ang papel, kundi work permit lang at sinulat lang nila ang pangalan ng anak namin at pwede na siya pumasok bukas. Pero dinicide namin na next week na lang siya pumasok. Na-adjust pa namin siya. At pinapalaro pa namin siya sa mga kababayan namin Pilipino dito. Hanggang dito na lang. Bye!